Minsan, huwag agad maniwala sa mga balita, kahit sa mga malalaking network pa. Time checked, 9:24 p.m., September 29th, 2025. Kahapon, pinaghahanda na naman tayo sa isa pang di umano, parating na namang bagyo after Opong. Siyempre, masama ang dating noon sa mga nasalanta ng dumaang bagyo, no? Si Opong nga, kababagyo lang meron na naman. Kaya nga sinabi ko na wag agad maniwala sa mga balita. Tunaw na yung sinasabing parating ng LPA. Malinis na dyan sa Pacific Ocean. By now, wala pong namumuo na LPA. Kung meron mang may bagyo ngayon mismo, eh meron talaga, ito ay kambal na bagyo. Pag sure, oy, oo nga. Pero no worries, hindi po ito sa Pilipinas. Yes, wala ito dito kundi nasa Caribbean. Tingnan natin. Ito yon, kambal na bagyo. Pero hindi na ito binalita dahil wa effect na ito sa kanila. Hindi na sila kikita dito. Balik tayo sa Pinas. Malinis na sa ngayon ang Pacific Ocean.